Kapag nanay ka na, ganito na palagi ang routine mo. Magandang araw mga mi! So ano pa nga bang gagawin natin for today's video? E di gawin nga natin yung mga routine natin dito sa loob ng bahay. So ito pa nga yung mga labahin ko last week at dalawang labahan nga yan. Kaya ayan, ganyan katambak, ganyan kadami yung aking tupihin. At sumunod nga na araw ay nilabas nga namin ni Daddy Dandan itong foam dahil nga basa na naman nga yung aming sahig. Ay siya, mayaman kami sa moist. Charis. Dinagdagan pa nga ng ihi ni Arkie Dandan kaya ayan, basang-basa. At nananghalian nga muna kami habang nagpapatuyo ng foam dahil nga pananghalian na rin. Sinigang na tuna at boneless nga yung ulam namin for today's video. O siya, halina muna kayo at kain tayo. At pagkatapos naman namin kumain, syempre ito na't binalik na nga namin itong foam. Yun na rin yan dahil nga grabe ang tindi na rin ng sikat ng araw dito sa Baguio. Para ka na rin nakatira sa La Union, ganarn. Pero bago pa nga mabinyagan ng mga anak ko, eto nilagay ko na nga rin itong aming nulukot na bedsheet. Para kahit na magtatalon nga dyan si Arkie Dandan ay hindi nga malulukot. Ako nga muna ang magbibinyag dito dahil nga ako ay magpapamasahe. Magpapamasahe ako dito sa walang binabayaran. Ganun. At ang ganda nga rin ito mga mima, ang dali-dali lang din naman i-operate on and off lang, ganun. Tapos ayan, only masahe ka na. Pwedeng pwede ring labhan at meron ding mga modes dyan kung gaano kalakas o kahina yung gusto mo. O wala nang eme-eme, nagpamasahe na nga ako agad-agad ng kamay. At sinunod ko na nga itong aking binti dahil nga napagod na sa kakalakad. At ito namang isa, hindi pa ako nag-i-enjoy, sumunod na. Ayun, pagkatapos niya, eto at sinulit-sulit ko na nga din. Pamasahe na ako dito sa aking balikat, dito sa aking balakang, buong katawan na, ganun. At kinabukasan naman, eto at naging isip bata na naman nga kami dahil kay Arkie. Pero in fairness, nakaka-enjoy at nakakatuwa din naman itong kanyang bagong laruan. Gagawan ko na lang yan ng ibang video para makita nyo. Pero bago nga ako magpakita sa inyo, eto nga at nagsuklay nga muna ako at nag-ayos ng buhok. Dahil nga gagawan ko rin ng video itong ceramic coffee mug ng Sivago. Pero alam nyo mga mima, must have natin to. Kasi alam ko na magtitimpla nga tayo sa umaga tapos kakapihin nga natin sa tanghali. Pero kapag ito nga yung gagamitin natin ay hindi nga basta-bastang lumalamig yung kape dito. Kaya ayan, gamit na gamit yan sa akin. So balik na nga tayo dito sa routine natin na pagkatapos nga magtupi ay maglalaba ulit. Nun yun, diba? Katatapos mo lang magtupi ng damit tapos maglalaba ka na naman. Nilabas ko nga muna yung mga succulent ko dito at syempre papalitan ko lang din ng mga succulent. Wala namang bago at ito lang din naman yung marami ako kaya naman ito na lang din succulent ang ilalagay ko. Pero ayan, o diba, refreshing ulit. Ang dami ko ngang pots nito kaya naman pinagpapalit-palitan ko nga lang sila dito sa loob. Kakadagdag good vibes din kasi kapag nga merong ganitong halaman dito sa loob ng bahay. Isinunod ko na nga rin isinalang itong aking mga labahin tani ay naapo, nag-aantay na sila.
Pag nga nanay ka na ay kayang-kaya mo na ngang pagsabayin lahat ng mga gawain dito sa loob ng bahay. Kaya mo nang maglaba habang nagluluto. Ako naman, eto, naglalaba nga ako habang nagwawalis, ganun. At pagkatapos ko namang nagwalis, eto, naliguan ko na rin ang aking estudyante for today's video. O, diba? All in one, kayang-kayang pagsabayin yan ng mga nanay.
Pinky Roll, Clover Club, Speed, and my King Club.
So yan na nga't kumain nga muna kami ni Arkie Dandan bago nga kami pumunta ng school. Ang ulam nga namin ay yung ang crab na pinagpray nga ni Arkie Dandan at yung ang tinapa. O siya, halina muna kayo at kain tayo. So yun lamang for our today's video mga Mima. Thanks for watching. Thank you so much, Lord. Let's eat!